Sa pagsisimula natin, ang pagsisindi natin ng mga sulo na ito, ng ilaw na ito, na at pagbibigay natin ng malaking uh, bonfire natin, yung apoy, nawa ito'y magkaroon ng malalim na dating sa ating buhay paglilingkod. Na habang naglalakbay tayo, habang tumatagal ang mga taon na tayo ay uh, empleyado ng ating pamahalaan, sana'y ganun din, kagaya ng apoy, habang tumatagal ay tumitindi ang pag-init. Binibigyan natin ng malalim na kahulugan ang paglilingkod natin. Uh, nakikita natin na nauubos na yung kahoy at bandang huli, yung kahoy at apoy ay isa na lang. Ito ang hamon sa bawat isang lingkod bayani sa atin. Dadating ang panahon, bago sana tayo mag-retire, ay hindi na ma-recognize ng pamayanan natin sino ang apoy at sino ang kahoy dahil iisa na lang tayo. Dahil nararamdaman na natin ang nararamdaman ng mga kababayan natin na pinaglilingkuran. Dahil naunawaan na natin ang mga kaisipan at hinaing nila. Dahil tayo nakababad bilang kahoy sa isang apoy. Ganuman, ganuman kabasa at sariwa ang kahoy na yan, sa bandang huli, pagpalaging babad at nakakunik, nakaugnay sa apoy, magdidikit at magdidikit iyan. Ang hamon, inuulit ko, gawin nating apoy ang ating paglilingkod sa ating pamayanan.